Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Tatlo patay sa magkakahiwalay na insidente ng aksidente sa kalsada sa Albay at Camarines Sur. Mga nakalaylay na wires sa Naga City, takaw aksidente sa mga motorista. Health expert, binigyan diin ang kahalagahan ng pagsasailalim sa laboratory test kahit walang nararamdamang sakit. At official players ng Tubig to Handle, nagpasiklaban na.
Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Dalawa ang patay sa Tabaco City, Albay matapos salpukin ng isang truck na kargado ng mga construction material ang isang tricycle. Habang sa Pamplona, Camarines Sur, patay ang isang senior citizen matapos masagasaan ng isang motorcycle rider. May ulat si Eli Balbin.
Binawian ng buhay ang trenta anyos na tricycle driver at singkwenta anyos nitong pasahero matapos itong mabangga ng isang six-wheeler truck sa barangay Kinastilyohan, Tabaco City bandang alas nuwebe ng umaga, September two. Ayon sa impormasyon, galing pa umanong bayan ng Pili ang naturang truck na kargado ng construction materials at patungo sanang Tabaco City upang mag-deliver. Nawalan umano ng preno ang minamanehong truck ng driver hanggang sa hindi na nito nakontrol ang manibela at tuluyang nasalpok ang tricycle. Sugatan naman ang tatlo pang sakay ng tricycle na nagpapagaling pa sa pagamutan. Sa Pamplona, Camarines Sur, patay rin ang isang senior citizen matapos mabangga ng isang motorsiklo gabi ng September two. Ayon sa mga nakasaksi sa aksidente, mula pa sa direksyon ng Barangay Tambo ang rider na patungo sanang direksyon ng Libmanan nang mabangga nito ang pitumpu't tatlong taong gulang na biktima na nakatayo lang noon sa gilid ng kalsada. Sugatan naman ang motorcycle rider. Sa Sipocot, Camarines Sur, sapul sa C C T V ang karambola ng dalawang pampasaherong bus at six-wheeler truck sa bahagi ng Andaya Highway. Nag-overtake umano ang delivery van sa kurbadang bahagi ng kalsada na sakop ng Barangay Manangle nang mawalan ng kontrol hanggang sa nagresulta sa karambola. Sugatan ng driver ng isa sa mga bus at pasahero nito. Eli Balbin, C S N.
Pinuna ng ilang residente at motorista ang takaw aksidenteng nakalaylay na mga wire sa Naga City. Dangling wire sa lungsod, sinimula ng isaayos. May ulat si John Amador.
Kapansin-pansin ang mga nakalambiting mga kable o wire sa ilang pangunahing lansangan sa Naga City. Una nang itinanggi ng Casureco dos na kanila ang mga ito. Binigyan din ng kooperatiba na pag-aari ng mga telecommunications company ang naturang mga wire.
Uh, may constant monitoring kita, uh, lalong-lalo na iti sa along uh, Balatas Cararayan Road, na kung sa may development na kita duman sa lugar. Uh, itong mga poste kang Casureco two na yaon pa sa tahaw kang tinampo dahil pinaiwas po nga ni relocate kasi mga uh, linya duman na luma, ali duman sa luma, pasiring duman sa bago mga poste. Uh, padikit-dikit na po tigtatanggal ng mga telco si poste, kabali na po si mga wires.
Kuya Utilities, yaon sinda dyan, si Casureco, si Nawasa, si gabos na mga telcos, yaon sinda sa utilities na kung saan sinda man naghihiling katong mga wire na mga dangling wire na yan, mm. Sinda man na nagtatrabaho kaya. Ongoing man ang pag-clearing ninda sa, sa mga tinampo na may mga na, na, na ano yan, na mga dangling wire na yan.
Paunti-unti nang inililipat at inaayos ang mga wire ng mga telcos. Subalit, ayon kay Bukay, meron pang tinututukan ng mga lugar partikular sa Barangay del Rosario at Concepcion ng lungsod.
Ang, ang concern ta, may ibang lugar po kay kita iti sa Naga na kaipuhan pong mabisita uh, liwat kang uh, grupo kaya ng mga telecommunication and internet provider dahil uh, lalong-lalo iti sa along del Rosario to uh, Concepcion Pequeña, kakulong po mga wires na sa hindi ko dahil naman po ginagamit and duman po kita nakafocus dahil uh, may mga wire kaya kita na na namamaluan uh, na sa Casureco two and naiapod pa po sa satuyang uh, uh, command center na nagre-resulta duman sa uh, false alarm na may kuryente daa na yun man ang pinapaabot kan sa tuyang mga member consumer.
Ayon pa sa Casureco, walang nauulat na nakalambitin o nasa hindi maayos na kalagayan ng kanilang mga kawad ng kuryente.
Uh, sa monitoring ta mayo, pero itong mga lumang mga wires nagiging kausapa kay itong uh, nagiging taguan pa ka mga illegal connection. Uh, dahil yaon sa poste ni Casureco two, kaya yun sa paghihiling ta na uh, ma-inspection man dahil may mga kaso na po kaya na nagkausa ng kasulo dahil uh, itong mga wire kaya itong mga illegal connection nakatago duman sa mga dangling wires. Hmm. Kaya talaga may hiling. Or delikado po ito sa parte kan sa tuyang mga technical personnel na naglalaob kita mayong kuryente pero may nakatago pa lang duman na illegal connection.
Gayunpaman, nagpaalala ang kooperatiba na mag-ingat sa mga nakalambitin na mga wires at huwag mag-atubiling i-report sa kanila sakali man may kable na hindi nasa ayos na pag-aari ng kooperatiba. Jan Amador, C S N.
Umaabot na umano sa higit dalawang daang consumer complaints ang natatanggap ng Department of Trade and Industry o D T I CamSur mula Enero hanggang kasalukuyan. Kung ano ang karaniwang consumer complaints, alamin sa ulat ni Regine Bue.
Umaabot na sa higit dalawang daang consumer complaint ang natatanggap ng D T I mula Enero hanggang Agosto ngayong taon. Ayon sa pinakahuling datos mula Department of Trade and Industry o D T I Camarines Sur, ang pinakamarami sa mga reklamo ng mga mamimili ay hinggil sa liability ng produkto at serbisyo na umabot sa sixty-four na kaso ngayong taon. Karamihan sa mga ito ay tungkol sa mga sirang appliances na hindi agad inaaksyonan. Ayon kay Nanay Marilo ng Pacol, Naga City, mahirap umano kapag bumili ng gamit na hindi maayos at kapag may depekto dapat agad na aksyonan o magreklamo sa D T I para mabigyan ng agarang solusyon.
De, kuya, ning, di sila magbakal ning mayong bakong branded, te, siyempre. Siyempre kung bakong branded, aasahan mo talaga madaling maraot. Ta ang mga pyesa kayo, kumbaga disposable, pag naraot talaga, maana. Gusto magbakal ning na madaling maraot, magreklamo sa D T I ta, i-entertain na ngunyan kag D T I.
Maliban sa liability para sa produkto at serbisyo, nakapag-record din ng D T I ng kuwarenta y dos kaso ng deceptive, unfair at unconscionable sales practices. treinta y tres kaso ng isyu sa mga warranty ng produkto at serbisyo at doseng kaso ng paglabag sa polisiyang no return, no exchange na nilalagay sa mga resibo na labag sa batas. Mayroon din pitong kaso ng non-issuance ng official receipt o mga delay sa pagproseso ng mga kontrata at marami pang iba.
Ano mi po sa indo, sa public po, ah, kumbaga, igwa pa po kitang mga rights ano po na pigagarantiya sa mga batas ta sa Consumer Act. So, i-practice ta po ano po. Kumbaga, pigi-encourage mi po yan na talagang magrani sa D T I kung may mga reklamo kamo manungod sa sa indong mga binakal na produkto o mga serbisyo po ano na big avail. Tangani pong maaksyonan. Sasabihin kayan, kumbaga, kung igwa kitang mga karapatan, magiging hanggang karapatan lang yan kung data pigigibo si obligasyon tama na. Kumbaga, i-assert ta si mga rights ta.
Kaya bilang responsableng mamimili, mahalaga na maging mapanuri sa pagpili ng produkto. Tandaan na may batas na nagpoprotekta sa inyong karapatan at may ahensya tulad ng D T I na handang tumulong kapag nakakaranas kayo ng problema. Regine Boy, C S N.
Nagtipon-tipon para sa isang seminar hinggil sa Animal Welfare Act ang mga uniform personnel at veterinary officers sa Bicol Region. Mas malawak na kaalaman sa inamyendahang batas, layunin ng aktibidad. Narito ang ulat.
Higit sa two hundred uniform personnel kasama ang mga veterinary officer sa iba't ibang bahagi ng Kabikulan ang sumailalim sa seminar hinggil sa Republic Act eight four eight five o Animal Welfare Act of nineteen ninety-eight. Ang Animal Welfare Enforcement Seminar ay pinangunahan ng Department of Agriculture Bicol, katuwang ang Bureau of Animal Industry. Lumahok sa pagsasanay ang mga kinatawan mula sa Philippine National Police, Philippine Army, Coast Guard, mga lokal na veterinaryo at mga deputized regional animal welfare officers mula sa mga lalawigan ng Camarines Sur, Camarines Norte, Albay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon at Lungsod ng Naga.
Uh, ito po ay activity ng ano ng Department of uh, Agriculture. Uh, sinsakop nila yung sa animal welfare. Nag-introduce sila ng uh, training for the law enforcers, no? Uh, actually, meron din mga veterinarians na nasa loob and uh, other uh, technical uh, person pagdating sa Animal Welfare Act. Uh, maganda po ito dahil um, mai-equip yung mga P N P personnel natin during enforcement po. Since talagang uh, kailangan din naman nila ng P N P sa enforcement.
Ayon sa Department of Agriculture, layunin ng pagsasanay na palalimin at palakasin ang kaalaman at kakayahan ng mga tagapagpatupad ng batas sa tamang pagtrato at pangangalaga sa mga hayop, alinsunod sa Republic Act eight four eight five o Animal Welfare Act na naamyendahan ng Republic Act ten six thirty-one.
Partners kami kaini mga mga uniform personnel kasi on our part, uh, mayo kaming uh, capacity para mag uh, mag-implement. Oo. So sila ang partner namin. And sila din ang uh, katulong namin pag pag-iimbestiga kung meron mga maltreated na mga hayop at saka itong mga uh, illegal, illegally traded na mga hayop, itong pagbebenta baga kang mga ayam, mga minamaltreat na mga mga kinukulugan na mga aso o pusa. So, sinda ang ma- magiging uh, enforcement officers. Kaya sinda kinakapacitate me through this training.
Kabilang sa mga tinalakay sa pagsanay ang wastong pamamaraan ng pagsagip sa mga inaabusong hayop, pagpigil sa iligal na bentahan at ang proseso ng pag-aresto sa mga lumalabag sa batas. Bukod dito, ipinaliwanag din ang mga tungkulin ng isang Animal Welfare Enforcement Officer bilang tagapagsulong ng makatao at makatarungang pagtrato sa mga hayop. Sa pagtatapos ng programa, inaasahang magbubunga ito ng mas matibay na pagpapatupad ng mga batas para sa kapakanan ng mga hayop at mas makataong pagtrato sa mga ito. Regine Boy, C S N.
Tiklo sa ikinasang buy-bust operation ng mga otoridad ang isang singkwenta y kwatro anyos na lalaki sa Naga City. May ulat si John Amador.
Ikinasa ng mga otoridad ang isang buy-bust operation laban sa isang sospek sa pagtutulak ng shabu sa Zone five, Looban two, Barangay Balatas, Naga City. Ang target ng mga operatiba ng Naga City Police Station six, si alias Pakits, singkwenta y kwatro anyos, walang trabaho at residente ng nasabing lugar.
Ikaw may karapatan ka magkuhan sa diri mong abogado pag mayo ang gobyerno matao sa imong saro. Ikaw may karapatan ka magkuhan sa diri mong doktor pag mayo ang gobyerno matao sa imong saro. Naintindihan mo ang karapatan mo? Naintindihan mo ang karapatan mo?
Nadatnan ng mga operatiba ang nagkalat ng mga empty sachet at drug paraphernalia sa bahay ng sospek. Nakuha din sa kanya ang anim na pirasong plastic sachet ng pinapaniwalaang shabu na nagkakahalaga ng aabot sa three thousand five hundred.
Uh, Siyempre, in particular sa illegal drugs, uh, continuous po ang ating uh, operation. Uh, continuous ang ating uh, dissemination na itong laban natin sa droga ay talagang in compliance po ito sa directives. At siyempre, bilang law enforcer, kailangan natin na ipatupad yung kampanya laban sa illegal na droga. Then uh, sa barangay po, patuloy po ang ating coordination para masuportahan po natin yung process na magkaroon ng drug-free barangay.
Nahaharap si Pakit sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Patuloy din ang pakikiusap ng mga otoridad na makipagtulungan ang komunidad at magsumbong upang matuldukan ang mga gawain na may kaugnayan sa iligal na droga. Jan Amador, C S N.
Simula na sa susunod na linggo ng malalaking aktibidad kaugnay ng Peñafrancia Festival ngayong taon. Kaugnay niyan ay tiniyak ng Metropolitan Naga Water District o M N W D ang sapat na supply ng tubig sa kabuuang Peñafrancia Festivities. May ulat si Darlene Lastrullo.
Patuloy ang puspusang pagsasaayos ng Metro Naga Water District o M N W D sa mga nasirang pumping station sa lungsod ng Naga upang matiyak ang tuloy-tuloy na supply ng tubig, lalo na ngayong papalapit ang Peñafrancia Festival kung saan inaasahan ang pagdagsa ng libo-libong deboto at pilgrims. Gayunpaman, nananawagan ng ahensya sa mga residente na mag-imbak pa rin ng sapat na tubig bilang paghahanda sakaling magkaroon ng pansamantalang pagkaantala sa distribusyon habang nagpapatuloy ang mga inaayos na pumping station. Ayon kay Choppy de la Cruz, Public Information Officer ng M N W D, mas pinaigting ang kanilang paghahanda sa pagdiriwang ng kapistahan. Nagsagawa na rin umano sila ng site visit at masusing inspeksyon sa iba't ibang pumping station sa lungsod.
Three weeks ago, hali kitang Cavite, uh, kinuami itong mga submersible motor and pumps na kaipuhan ta didiyo sa paabuto na Peñafrancia Fiesta.
Actually, igwa na kitang mga pinurunan na mga pumping station na nahiling ming harababao na su yield, harababao na si mga insulation na samuyang niriribayan. Uh, unfortunately, igwang duwang istasyon na day pa nakaka-schedule ko. Naka-schedule na siya, pero uh, day pa mapupunan na nainot na mag-bar down. Iyo po yan ang Karangkang Pumping Station as in Panicuason Pumping Station.
Ayon pa sa opisina, ginagawa ng M N W D ang lahat ng paraan upang matiyak ang maayos na serbisyo sa publiko. Aniya, ang pumping station sa Panicuason ang isa sa pinakamalakas na daluyan ng tubig, kaya't prioridad ito sa kasalukuyang pag-aayos.
Dahil nagsunod itong Panicuason Pumping Station. Ang Panicuason Pumping Station po, saro, iyo yan ang sa gabos na pumping station, iyo po yan ang pinakamakusog na pumping station. Igwa po siyang one hundred fifty horsepower na motor. Siya po ang pinakadakulang uh, istasyon na may motor. Na arog kayan. Uh, ongoing pa po ang sayang uh, uh, maintenance. Medyo po nahaloy siya. Halos magkasunodan lang sinda kang uh, uh, Karangkang saka Panicuason kang mag-bar down siya. Medyo sinasakitan kami kang Panicuason. Ang Panicuason kaya, ang riser pipe na ginagamit mo dyan, itong tubo na ginagamit mo dyan is B I pipe. Ano, ang but sabihin kang B I pipe, black iron pipe. So bakal pa siya. So bakong araw katong mga istasyon, ang gabos na istasyon mi na naka P V C pipe na. So madali sa nang bunuton. Ano, iyan sa Panicuason medyo masakit po ta uh, B I siya kay puhantang uh, every uh, connection kang pipe i-weld ta. So medyo abala. So ang uh, target mi po na matapos iyan uh, Panicuason is September three or four.
Nakikipag-ugnayan din ng M N W D sa mga barangay at lokal na pamahalaan para sa alternatibong solusyon sakaling lumala ang problema. Kabilang na ang paglalagay ng water tankers o standby water supply sa piling lugar at mga water lorries na makakatulong din sa kanila. Samantala, hinikayat din ng ahensya ang publiko na mag-imbak at responsable sa paggamit ng tubig. Ayon kay De La Cruz, malaking tulong ang simpleng pag-iimbak sa pagtiyak na mas maraming residente ang makikinabang sa sapat na supply habang nagpapatuloy ang pag-aayos.
Kaipuhan ta dawa nga ni nahiling ta sa mga areas ta na may mga makukusog kitang uh, pressure ng tubig. Siguro po kaipuhan uh, mag-ipon mangyari kita. Na data po maaraman, data maisihan dyan kung nuarin igwang mag-bar down na sarong istasyon. Na ang sarong istasyon po pati uh, dakulang bagay. Taigwa po yan mga areas na picture supply lang talaga. So pag nag-bar down siya, masakit po kita magparada-divert ng uh, tubig, kabad ang ibang barangay, mawara naman. So kaipuhan ta po na magpasiguro, pirmi. Ipo yan ang pirming uh, tugon mi kag M N W D.
Darlene Lastrulio, C S N.
Isinagawa ng Provincial Development Council ang quarterly meeting nito. Mga programa ng probinsya ng CamSur kasama ang mga L G U, tinalakay sa pagtitipon. Narito ang ulat.
Nagtipon-tipon itong September two, twenty twenty-five sa D T C sa Capitol Complex ang mga department head, law enforcement, local officials at iba pa sa quarterly meeting ng Provincial Development Council o P D C ng Camarines Sur. Layunin ng pagpupulong na pagtibayin ng mga plano at proyekto para sa twenty twenty-six na nakatuon sa pagpapaunlad ng ekonomiya, infrastruktura, edukasyon at iba pang pangunahin sa probinsya. Isa sa mga local chief executive na dumalo sa P D C meeting si Mayor Enric Dancalan ng Bayan ng Bato sa Rinconada.
Dakulang bagay po ini, lalo-lalo na sa local government unit. Magpoon sa probinsya kang Camarines Sur kasi magpoon pa kaito hanggang ngunyan talagang nahihiling ta man ang na dire-diretso ang development kang Camarines Sur. So sa ngunyan, lalo-lalo na uh, bago na naman sa tuyang gobernador, as in very napaka-visionaryo ng ating governor. So nakikita natin sa mga plans and programs na uh, which will be included for the twenty twenty-six budget, nakikita natin na talagang nandun yung gusto niyang mangyari at pagbabago.
Kabilang ang Bayan ng Bato sa mga direktang makikinabang sa mga nakatakdang proyekto, partikular na sa sektor ng edukasyon.
Yung isang programa is about dun sa uh, college school dun sa Don Mariano Villafuerte College. So isa kami sa benepisyaryo, isa sa resipiente ang bayan ng Bato dun sa pre-college ng Camarin, ng province ng Camarines Sur. Kaya malaking bagay ito sa aming bayan. Tsaka talaga naman nakikita natin yung development ng CamSur.
Binigyang diin din ng alkalde na ang ganitong klase ng pagpupulong ay mahalaga upang mas mapag-isa ang mga plano ng bawat bayan at maiayon ito sa mas malawak na direksyon ng probinsya. Sa huli, tiniyak ni Mayor Dan Calan na patuloy niyang susuportahan ang mga inisyatibong nakahanay sa P D C at magbibigay ng aktibong partisipasyon upang masiguro ang maayos na implementasyon ng mga proyekto sa kanilang bayan at sa buong Camarines Sur. Darlene Lastrulio, C S N.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang panunumpa ng mga nahalal na opisyal ng League of Provinces of the Philippines o L P P. Ginawa ang seremonya sa Kalayaan Hall ng Malacañang kung saan isa sa mga nanumpa si Camarines Sur Governor LRay Villafuerte na nahalal bilang Senior Vice President for Luzon.
Bilang dating gobernador ng Ilocos Norte, binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng mga gobernador bilang first responder sa kanilang mga nasasakupan. Kinikilala ng presidente ang mga nagawa ng L P P tulad sa pamamagitan ng Manifest of Support, pagpapalago pa ng digitalization tulad ng ginagawa sa Camarines Sur at iba pa. Sa kanyang Facebook post, tinutulak ni Governor LRay Villafuerte ang mas maunlad na local autonomy sa paggogobyerno para sa mas progresibong CamSur at bansang Pilipinas. Nagpasiklaban na ang mga official player ng Wildest, Wettest at Wackiest Game Shows sa Pilipinas, ang Too Big to Handle, What the Fun! Silipin natin ang snippets niyan sa ulat na ito.
Game sa putikan, basaan at challenges. Yan ang unang mga hamong hinarap ng mga players sa Wildest, Wettest at Wackiest Game Show sa Pilipinas, ang Too Big to Handle, What the Fun, kung saan ang set sa pamosong CamSur Water Sports Complex. Hindi nagpaawat ang crowd sa energy at pagsuporta sa kanilang rooted teams. Mas tumindi pa ang hiyawan ng audience kasama ang Too Big to Handle host na sina Reyna H two O Zia Mercado, Tubig Jester T J Valderrama, Wet Diva Danita Paner, Tsunami Pogi Marco Gumabao at Tubig Sirena Yasi Pressman with Direk Eric Quizon. Simple man umano ang mechanics ng game ay naging mahirap in actual sa mga player. Napasabak rin sa putikan at basaan ang set audiences.
Doon po kami, sir, nahirapan sa ano, yung sa tubig, yung paddle. Kasi Bakit? Sobra pong ano, sobra po talagang ang bigat ng balanse. Hindi lang hindi lang puro palo, kailangan talaga i-ano mo yung katawan mo.
Ano yung
Sa paddleboard game.
Bakit?
Um, hindi stable si board, syempre, yun yung challenge. And then, mas malakas yung hampas ni Kuya. <laughs> Parang ano, parang ikaw, ikaw yung ex ko. Lalatubon kita or hampasin kita ng malakas, ganon, para ma-feel mo yung sakit. Char.
Sino kaya ang hihiranging conqueror ng Tubig Nation? Abangan!
Chris Novello, C S N.
Kahit umano walang nararamdamang sakit ay mahalaga ang pagsasailalim sa laboratory test ayon yan sa isang health expert. Kaya malaking tulong sa mga Camarinense ang libre state-of-the-art healthcare on-the-go assets ng CamSur L G U na nakakatulong sa early detection ng anumang karamdaman. May ulat si Darlene Lastrulio.
Iginiit ng isang health expert ang kahalagahan ng pagpapasailalim sa laboratory test kahit walang nararamdamang sakit upang matukoy ang anumang posibleng problema sa kalusugan bago pa ito lumala. Ayon kay Doctor Thomas Mole ng Edmero, marami sa ating mga kababayan ang nagkakaroon ng seryosong karamdaman dahil sa kakulangan ng maagang pagsusuri. Aniya, mahalaga ang laboratory test hindi lang para sa may mga sakit, kundi maging sa mga taong walang nararamdaman dahil dito raw malalaman kung may mga nakatagong kondisyon sa kalusugan na dapat bantayan.
Very important po, pagdating po ng mga ano, forty to forty-five years old na kayo, ah, yearly na po yung screening natin. Pag meron naman pong mataas, alam nyo na dati, mainam po na nakakapagpa-check up every six months para at least mamomonitor natin kung bumababa ba, kung gumagana ba yung lifestyle changes, yung medications na tinitake natin currently.
Marami umanong nagpupunta para magpa-check up at kumuha ng laboratory test bilang bahagi ng kanilang pag-iingat gamit ang state-of-the-art healthcare on-the-go asset ng CamSur L G U sa ilalim ng pamumuno ni Governor LRay Villafuerte.
After ng bagyo, medyo dumami ulit. Ah, nasa two hundred plus patients na po kami dito per day. Pareho pa din naman po yung mga usual complaints, pero dumami na rin ulit yung mga kaso ng ano, ubo-sipon, lagnat.
Isa sa mga nakinabang sa libreng laboratory services si Mary Rose Bumanlag, isang buntis na dumaan sa libreng laboratory test para sa dugo at ihi. Aniya, malaking tulong ito upang masiguro ang kalusugan ng kanyang pagdadalang tao at ang kaligtasan ng kanyang sanggol.
Yung pagmati po, ta, kadakol sinda natutulungan po. Sa labas kaya po, ano eh, lampas pa po yan sa one five o sa ano, three K magagastos.
Samantala, si Rowena Narido, nanay ni John Matthew, ay nagpasalamat matapos masuri ang anak na nagkaroon ng mga pasa sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ayon sa kanya, malaking ginhawa at tipid ang naibigay ng libreng serbisyong medikal.
Tabang po ta, daw makang kwarta pamasahe lang, libre na po gabos. Araw po kan ini, may mga pantal-pantal siya sa katawa, diyan sa ano, pigpailing ko so dugo niya kung ano. Kaya ako lang pong pasalamat kay Gubna.
May libre pong arog kani.
Nagpaabot din ng pasasalamat ang mga benepisyaryo sa provincial government ng Camarines Sur sa pangunguna nina Governor LRay Villafuerte, katuwang sina Congressman Luigi Villafuerte at Congressman Migz Villafuerte dahil sa kanilang patuloy na pagtulong at pagbibigay ng libreng serbisyong medikal sa mga residente.
Kaya salamat po, Gob, sa dakulaon pong tabang nindo samuya na nakukua mi po igdi sa Capitol.
Thank you sa lahat, Luigi, and sa check-up na dami-dami nyo natutulungan. Thank you sa lahat po.
Samantala, bilang paalala, sinabi ni Doctor Mole na ang pagpapanatili ng healthy lifestyle ay susi sa mas mahabang buhay.
Para magkaroon ng healthy lifestyle yung ano, most people siguro. Pag-isipan na natin kung ano, kung gaano karami ba yung kinakain natin. Kung kumakain ba tayo hanggat busog na busog na or kumakain tayo hanggat di na tayo gutom. Siguro yun yung pinaka ano, ma-observe natin habang kumakain. Tapos, alam niyo naman kung masyadong ano, masyadong oily yung food, masyadong matamis or masyadong maalat, lahat po yun nakakaapekto sa health natin. Hindi lang po halata ngayon kasi wala pang nararamdaman, pero may mga komplikasyon po yun sa ating sa ano sa katawan natin.
Darlene Lastrulio, C S N.
At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CamSur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.